Kati nasa Lucena pa, nagtawag kanina ng tanghali yun. May nabil kasi yun dun.
Hmm.
Eh tumawag kanina ng tanghali, dito makakauwi. Libreng-libre tayo ngayon pag inom dito. Walang magulo, walang magbabawal. Ang maganda pa naman mamaya pagkatapos nito, pwede tayong lumabas.
No.
<laughs> Ay, walang magagalit eh. Oh, nandito ka.
Bi, alis na ako. Umakisabay ka naman. Walang maiiwan dito sa bahay, ha? Ikaw ang bahala dyan, maglinis ka. Mag- yung pinggan, hindi ko hinugasan yung mga pinagkapehan. Ikaw na muna ang bahala dyan. Baka naman nung pag-uwi ko, wala rin tao dito sa bahay, nakisabay ka rin naman.
Kung saan ka pupunta?
Tingnan mo to. Nagsabi na ako kagabi eh. Basta, babalik din ako mamaya. Sige na, sige na, alis na ako. Nagmamadali na ako.
Napatawag si Katerina. Hello? Ano, tapos ka na?
Hindi, hindi kasi ako makakaano, hindi pa kasi tapos yung pinuntahan ko dito, yung inaasikaso ko. Eh ngayon, baka daw makauwi, dito na lang kami makikitulog kaysa babalik dyan. Sayang pa yung pamasahe.
O di, sige. Diyan na lang ako na ako. Makikilala ko naman yata dyan eh.
Oo, bukas na ako uuwi.
O, o sige.
Bukas na kami uuwi.
O sige. Anong bahala dito? Mag-ingat kayo dyan. Huwag na, tagay na, libre ako ngayon. Ba, ba, oo naman.
Libre ka ngayon ah.
Ay, Kati nasa Lucena pa. Nagtawag kanina ng tanghali yun. May nabil kasi yun dun.
Hmm.
Eh tumawag kanina ng tanghali, dito makakauwi. Libreng-libre tayo ngayon pag inom dito. Walang magulo. Walang magbabawal. Ang maganda pa naman mamaya pagkatapos nito, pwede tayong lumabas.
No.
<laughs> Ay, walang magagalit eh.
At kahit saan pa tayo pumunta ngayon ano?
Oo, libre, free. Wala si misis <laughs> Oo, tagay na.
Tahimik dito, tahimik pala, tahimik. Tagay ka lang.
<laughs> Lambanog. <laughs>
Oh, ganda ang lagyan, oh.
Ganda lalagyan mo ah.
Special ang pa ganyan, ah.
Talagang pinaghandaan mo to ano?
Oo. Ba, syempre.
Baka talaga.
Buti na lang, eh, hindi makakauwi si Katerina ngayon eh. Ay di, kahit magpakalasing tayo ngayon, walang magagalit. <laughs> Goods na goods yan. Sakto pa uulan.
Mula na no.
Oo. Yun, sarap.
Pampainit talaga to.
Kaya nga.
Ang mga loko.
Eh, si ano ito, trabaho. <laughs> Libre tayo mga binata tayo.
Kaya pala tuwang-tuwa na hindi ako uuwi.
Para personal yung mga binata ngayon.
Tingnan mo, hindi walang nakakapansin na nandito ako.
Ay.
Ang sarap ng buhay natin ngayon. Sabado pa bukas.
Basta makainom.
Wah, nayaya
Ay, ah, oh.
Ay, ah.
buhay. <laughs>
Tawagan nga kita. Tingnan ko kung anong sasabihin mo.
Makakapunta na. First, parang first time ko makakapunta dito sa Patay Sindi, ah.
Baka, ay, kahit ako. Hindi ko nga alam kung saan dito eh.
Wow.
Pero ah, pwede.
Sige. Tawa.
Basta walang pag tayo tinanong ng mga asawa natin,
At di pa sinasagot.
Wala magsusumbong.
walang
Tagal na tagal
Wala nga
yung sabihin
sumagot.
amin.
mo, ako'y pipi, ako'y bingi, ako'y bulag.
Tingnan mo, busy-busy.
<laughs> Wala nga amin.
Ha? Wala nga amin.
Hmm.
Sigurado tayo doon. Ako po.
Hmm.
<clears throat> Ay, sarap. Woo.
Wala talaga sinasagot.
Ay.
Buti na lang, wala.
<laughs>
<laughs>
Kung nandiyan, katakot-takot na naman bunganga sa iyo yun.
Hmm. Hindi pati makakapag-inom.
Walang yaman.
<laughs>
Hmm.
Ay, naku talaga. Tinang tagal sagot eh.
Nadating lang, nadating pa nga lang kami. Minsan, ang tingin niya sa amin, alak eh.
Sinabi mo ko.
Lagi ka, ikaw ba naman lagi rin pinapagkamalang magiinom?
Kaninang kanina pa ako tumatawag.
Hindi naman kayo magiinom, ano?
Medyo lang, ano?
<laughs>
Matawag si Kate, oh.
Yun.
Hello?
Kanina, kanina pa ako natawag sa'yo. Anong ginagawa mo dyan?
Eh, hindi ko nagpapahinga, hindi ko napapansin eh.
Hindi napapansin mo lang.
Napa, nagpapahinga ako, pagod ako. Ang dami kong ginawang gawain bahay.
Hmm. Talaga, wala kang kasama dyan.
Wala ako lang. O ano, ayos ka dyan?
Mm.
Mm.
Sige na.
Sige na, ako tutulog na rin. Ako'y pagod. Bye-bye.
Bud pala ha.
Dapat nag-I love you ka man lang para medyo sweet.
Ha?
Pala ha.
Hindi nga siya nag-I love you, hindi rin ako mag-I love you.
Yeah!
Ayan oh, confirm. Bukas pa ang uwi.
Oo, bukas pa.
Ay.
Hmm?
Oh, nandito ka!